Panatilihin po natin maintain lagi ang P M S schedule ng inyong mga aircon nang sa ganon maiwasan ang pagkasira ng kanilang mga piyesa. Bakit kaya nyo masisira ang piyesa ng inyong mga electronic board o kaya mga piyesa ng inyong mga aircon? Pag maduming madumi ang inyong mga unit, mahihirapan ang compressor nyo at saka fan motor at hindi magwo-workout maayos ang mga thermistor sensor nyo. Pangalawa, tataas ang amperahe ng inyong unit at tataas din ang billing nyo sa mga kuryente. Pag matagal ang panahon hindi nakakandak ang P M S schedule ng inyong mga aircon, pwedeng mad-, madaling mabulok ang inyong mga pins at magkakaroon ng built-in ng corrosion ng inyong mga body ng inyong mga aircon na magiging luma imbis na bagong tingnan. Pag nag-build up ang corrosion sa mga body ng inyong mga aircon, mahirap na tanggalin, kailangan pa ng treatment chemical ang gagawin. Pag sobrang dumi ng evaporator indoor unit nyo, nakakairita dahil iba ang cooling system ng inyong aircon, insufficient cooling. Hindi rin maganda sa katawan natin ang sobrang dumi ng evaporator natin dahil pwedeng maging cause ng bakterya sa katagalan. Imbis na maging maganda ang paggamit nyo ng mga aircon, may irita pa kayo at mabubwisit kayo sa bill ng inyong mga kuryente. Hanggang sa muli, magandang araw. Please like, share, and follow po sa inyong lahat. Magandang araw po. Sana po lagi niyo po akong suportahan.